Malaki talagang pagbabago sa lifestyle ko ngayon. Kasi dati, pag nagkape ako, mataba ako ha, nang mataba, hindi pa ako nag low carb. Grabe pag nagkape ako. Siyempre, pag nagkape, lagyan talaga ng asukal. Pagkatapos ko magkape niyan, parang nasisikmura ako. No? Parang bumabalik yung kinakain ko. Kasi pag kumain kasi ako dati, halimbawa almusal, may kape agad ang kasunod. Pagkatapos ko talaga kape niyan, parang bumabalik na ano, parang bang magsigab ako ng ano, para bumabalik, parang suka ba na maasim. Yun na pala, acid, ano tawag yan, acid reflux na siguro, ano yan. Basta yun ang nararamdaman ko pag ano, pag magkape ako. Pero ngayon talaga, na naka low carb na ako, hayahay na talaga kasi pag ito, ganito, pag nagkakape ako, wala na akong nararamdaman. Hindi na bumabalik yung dati ko na pagkatapos ko magkape, parang bumabalik yung kinakain ko. Magaan na sa katawan. Maganda kasing lifestyle ito kasi nakakatipid pa. Tipid sa pagkain. Oo, magkakasakit tayong lahat. No, hindi natin maiwasan yan. Pero sa experience ko, hindi ka madaling dapuan magkasakit. Nag-umpisa talaga ako nag low carb September 2024. Yan. 4 months yun hanggang December. Nagkakanin pa ako noon, no? Pero unti-unti kong tinanggal yung kanin. 2 cups a day. Hanggang nag 1 cup a day. January 2025, doon ko na tinanggal. Yung mga doktor na nagga-guide talaga, nagtuturo talaga ng low carb, doon ko ginaya. Mga paraan paano kumain ng tama, yun, doon ko ginaya. Kung may nakita akong comment, kakaiba. Si Marco Juan, nag-comment siya sa post ko. Sabi niya, edited daw. <laughs> Edited. Edited pala, Dol. Ipakita ko sa iyo, Dol, para maniwala ka na hindi edited.